Hi, magandang araw mga ka-farm. Good morning to all. Nandito po tayo sa ating kalabasa plan mga ka-farm. Diba nag ano ako po sa inyo nga noong isang araw nagpakita po ako kung papaano magpahaka ng kalabasa mga 3 days ago from now mga ka-idol. Tingnan nyo po ang aking nilagyan ng laking kalabasa. Lalaking bulaklak ng kalabasa mga ka-idol. Tulad niyan mga ka-idol, oh. Lalaki, di ba? Lagyan mo to, pahaka tayo para yung mga bunga na yan, yung ganyan mga bunga ay maaring talagang mangyayari o magawa. So tingnan niyo po ang nilagyan ko ng isang araw mga ka-idol, oh. You know, you know. 3 araw pa lang yun po, pero talagang bunga na talaga siya. Saka ilang piraso itong nilagyan ko dito mga ka-idol, you know. Ayun mga ka-idol, nagkaroon na rin bunga mga ka-idol. Saka maganda talaga, effective. Yun mga ka-idol, oh. Yan, nilagyan ko po to. You know, tingnan, kahit tingnan natin sa loob, meron. Yun gagawin nyo sa mga kalabasa nyo mga ka-idol, mga ka-farm. Pag namulaklak talaga, lalagyan yung mga lalaki or pahakaan nyo. Yun ang paraan kong ginagawa noon pa hanggang ngayon. So ngayon, bagong bulaklak lang itong kalabasa, pero marami ng mga bunga dahil nilagyan ko palagi yun. Yun mga ka-idol, oh. 2 piraso yan, nilagyan ko yan. So ngayon lalaki na mga bunga ka-idol, yun oh. Yun ka-idol. So good morning inyo mga ka-farm. Itong kalabasaan namin. Yun oh, nilagyan ko to. Ayun, laki na. Dalawang piraso nilagyan ko dito ka-idol. Oh.